Isang maaraw na hapon noong June 24, 1947, at pinalipad ni Kenneth Arnold ang kanyang maliit na sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng Mineral, Washington. Patungo siya sa Yakima, ngunit lumihis ng bahagya upang hanapin ang nawawalang eroplano ng US Marine Corps. Kung mahahanap niya ito, makakakuha siya ng gantimpala. Lumilipad malapit sa Mount Rainier, nakita niya ang isang makintab na bagay sa side mirror ng kanyang eroplano. Pagkatapos ay nakakita siya ng maraming kislap ng liwanag. Ito ay tila isang grupo ng mga aircraft na lumilipad sa isang formation. Ngunit parang may mali. Walang mga buntot ang sasakyang panghimpapawid na ito. At lumilipad sila ng mas mabilis kaysa sa anumang nakita niyang aircraft. Pagkaraan ng halos 2 minuto, naglaho ang mga bagay na ito malapit sa Mount Adams. Nang makarating si Kenneth sa Yakima, sinabi niya kaagad sa mga kaibigan at staff ng airport ang kakaibang karanasan niya. At sa oras na naabot niya ang Pendleton, Oregon, kumalat na ang kanyang kwento at nasabik ang mga reporter nang marinig ito. Sa paglalarawan ng kakaibang paggalaw ng mga bagay na ito, sinabi ni Kenneth na para itong isang platito na nag-hover sa isang lawa. At dito ipinanganak ang katagang flying saucer. At sa mga sumunod na 2 linggo, mangyayari ang mga kaganapan na makakaapekto sa bawat tao sa Earth at magpapabago sa takbo ng kasaysayan. Kapag nagmaneho ka sa silangan palabas ng Albuquerque sa Route 40 at tumawid sa 285 South, nasa gitna ka ng kawalan. Ilang milya ito ng mabuhanging lugar. Kadiliman lang ang iyong makikita kapag nagmaneho ka rito. Mabigat ang pakiramdam at nakakabagabag kung hindi ka sanay dito. At ang mga bagyo sa disyerto ng New Mexico ay kakaiba rin. Ilang oras ng kidlat ay maaaring masaksihan sa kalangitan sa loob ng maraming oras na nagbibigay liwanag sa lugar. Noong July 1, 1947, ay isa sa pinakamasamang lightning storm sa buong taon. Nang gabi ring iyon, ang Army Airfield sa labas ng Roswell ay sumusubaybay ng mga kakaibang radar blips. Pareho sa kalapit na White Sands Proving Ground, isang missile base na sumusubok sa German V-2 rockets mula noong katapusan ng digmaan. Ang nuclear testing facility sa Alamogordo Bombing Range ay sinusubaybayan din ang mga object. Masyadong mabilis ang blips para maging aircraft. Ilang mga blips ay mawawala sa radar screen, pagkatapos ay muling lilitaw pagkalipas ng ilang segundo. Ito ay isang pangunahing alalahanin.
Ang 509th Bomber Group sa Roswell ay isang piling unit, ang tanging unit na responsable para sa pag-deploy ng mga atomic weapon. Dito ay kinuha ng mga technician ang mga radar equipment upang suriin kung may mga malfunctions. Wala silang mahanap. Ang mga bagay ay nagpatuloy sa paggalaw ng mabilis sa paligid ng lugar ng ilang oras. Si Dan Wilmot at ang kanyang asawa ay nasa kanilang beranda na nanonood ng kidlat ng isang maliwanag na hugis platito ang nagzip sa kanilang bahay at nawala sa abot tanaw. Ilang sandali pa, ang bagay na ito ay lumipad ng mabilis sa ibabaw ng truck ni Steve Robinson habang siya ay nagde-deliver. Nasubaybayan niya ang bagay sa kalangitan na gumagalaw ng mas mabilis kaysa sa anumang eroplanong nakita niya. Sa sumunod na mga gabi, nakatanggap ng dose-dosenang tawag ang lokal na sheriff na si George Wilcox tungkol sa mga bagay sa kalangitan. Wala siyang nakita kaya sinabi niya sa mga tao na malamang na ito ay kidlat o mga eroplano mula sa kalapit na airbase. Ngunit si Mac Brazel, isang lokal na rancher, ay dumating sa opisina. Sinabi ni Mac sa sheriff na nakatagpo siya ng nagkalat na parte ng isang spacecraft sa kanyang rancho sa Corona, New Mexico. Noong una ay inakala niya na ito ay parte ng nawasak ng eroplano, ngunit ang material nito ay hindi pa niya nakikita sa buong buhay niya. Nagdala pa siya ng ilang piraso para ipakita sa sheriff. Sa likod ng sasakyan ni Mac ay mga piraso ng metal na parang aluminum foil ngunit mas manipis. Ito rin ay napakatibay at napakagaan. At ang pinakakakaiba ay kahit na maaari mong yupiin o lukutin ang metal, sa sandaling ilapag mo ito, babalik ito sa orihinal nitong hugis. Tumawag ang sheriff sa Roswell Army Airfield sa labas lamang ng bayan at ang material ay ipinaubaya sa isang Army Intelligence Officer, Major Jesse Marcel. Isinama ni Brazel si Marcel sa debris site at ang dalawa ay nakakuha pa ng higit pang mga piraso ng material mula sa bumagsak na bagay. Noong Martes ng umaga, dinala ni Marcel ang material sa base commander na si Colonel William Blanchard. Kalaunan sa araw na iyon, si Walter Hout, isang public information officer ng base, ay naglabas ng isang press release na sinagap ng mga pahayagan at istasyon ng radyo sa buong bansa. At dito ay hindi mo aakalain na ang opisyal na pahayag ng United States Army ay nagsasabing nakakita nga sila ng isang UFO.
Headline edition, July 8, 1947. The Army Air Forces has announced that a flying disc has been found and is now in the possession of the Army. Army officers say the missile, found sometime last week, has been inspected at Roswell, New Mexico, and sent to Wright Field, Ohio, for further inspection.
Ang balita ay kumalat at ito ang pinakamalaking kwento sa bansa. Ngunit ang issue na ito ay namatay dahil may mga nagsabi na ito ay parte lamang daw ng isang weather balloon. Ngunit pagkalipas ng ilang taon, ang mga saksi ay nagsabi na ng katotohanan.
We found a piece of metal about a foot and a half to 2 feet wide and about 2 or 3 feet long. Felt like you had nothing in your hands. It wasn't any thicker than the foil out of a pack of cigarettes. But the thing about that got me is that you couldn't even bend it, you couldn't bend it. Even with a sledgehammer, it would bounce off of it. So I knew that I had never seen anything like that before. And as of now, I don't know what it was.
At sinabi ni Jesse Marcel na sinabihan siya na manahimik na lang.
Of course, they had a whole flock of microphones there. They wanted some comments from me, but I wasn't at liberty to do that. So all I could do is keep my mouth shut. And General Ramey is the one who discussed or told the newspapers, I mean the newsmen, what it was and to forget about it. It was nothing more than a weather observation balloon. Of course, which we both knew different.
Si Jesse Marcel ang namamahala sa intelligence sa nag-iisang atomic unit sa mundo. Hindi siya pwedeng lumabag sa mga utos. Ngunit bago siya pumunta sa base kung saan nakatago ang mga aluminum na bagay at bago niya natanggap ang utos na siya ay manahimik tungkol sa bagay na ito, nagstay muna siya sa bahay at doon niya ipinakita ang mga piraso sa kanyang asawa at sa kanyang anak na si Jesse Jr.
The 1942 Buick we had was loaded with the stuff in the back seat and in the trunk area. At any rate, he brought the material in and spread it on the kitchen floor, and in an effort to try to piece it together.
Ang mga piraso ay hindi lamang mga metal scrap. Mayroong isang maliit na I-beam na may kung anong uri ng sulat dito na inilarawan ni Jesse at ng kanyang ama bilang hieroglyphics, at nirecreate pa nila ang pirasong ito.
Well, the most unusual part of this whole thing was what was on the I-beam, on the inner surface of the I-beam. Because as you look at it head on, there appeared to be a type of writing on the mainframe itself. This writing was definitely a purplish violet hue.
Si Marcel ay pamilyar sa lahat ng uri ng sasakyang panghimpapawid, kabilang ang mga top secret craft na dinideploy sa Roswell Air Base. At sinabi niya na ang wreckage na ito ay hindi nagmula sa anumang aircraft na alam niya.
It was not anything from this earth that I'm quite sure of, because I was being an intelligence officer, I was familiar with just about all materials used in aircraft and in our air travel.
This is nothing like that. It could not be. It could not have been.
Sinabi ng Air Force na ang mga wreckage ay hindi isang flying saucer. Sinabi nila secret balloon daw ito. Ang hindi talaga nila tinugunan ay ang katotohanang nagsinungaling sila sa kanilang mamamayan. Kaya noong 1997, naglabas ng panibagong ulat ang Air Force. Marami silang mga katanungan na dapat sagutin tulad ng anong nangyari sa lahat ng mga talaan mula 1947. Ngunit ang tanong na gustong masagot ng mga tao ay kung ano ang nangyari sa mga alien body na nakuha mula sa pangalawang sikretong crash site.
Yes, there have been ET visitation. There have been crashed craft. There have been material and bodies recovered. <clears throat> And there is some group of people somewhere that may or may not be associated with government at this point, but certainly were at one time, that have this knowledge.
Ang unang public crash site ay ilang milya sa timog ng Corona, New Mexico. Ngunit mayroong pangalawang lugar ng pag-crash at ayon sa mga nakasaksing whistleblower at nag-leak na mga dokumento, narito ang nangyari noong 1947. Sa ilang buwan bago ang insidente sa Roswell, mayroong mahigit 300 UFO sightings sa New Mexico desert. Ang mga ito ay nasaksihan ng mga lokal na residente at mga tauhan ng militar. Noong Biyernes, ika-4 ng Hulyo, dalawang alien ship ang lumilipad sa ibabaw ng Corona, New Mexico. Kung bakit sila naroroon ay hindi malinaw, ngunit ang hula nila ay sila ay nagsusuri sa White Sands Missile Range. Noon, ang White Sands ay ang Alamogordo Bombing at Gunnery Range. Ito ay humigit kumulang 35 milya sa timog silangan ng Socorro, New Mexico. At ito ang lokasyon ng Trinity. At ang unang pagkakataon na ang sangkatauhan ay nag-deploy ng sandatang nuklear. Nang gabing iyon, nagkaroon ng isang napakalakas na bagyo. Napuno ng kidlat ang kalangitan. Ang alien ship ay hindi nakahanda at walang proteksyon mula sa kidlat at equipment failure. Habang lumilipad sa isang masikip na formasyon, sila ay nabangga. Si Mac Brazel ay nakarinig ng napakalakas na thunderclap at hindi ito katulad ng ibang kidlat. At ang ibang witness sa lugar ay nag-uulat ng mga katulad na phenomena. Bandang alas 11:30 ng gabi, ang military radar installation ay may ulat na nakita nila ang mga UFO. Tapos ang mga ito ay naglaho. Ang hinala nila ay ito ay nag-crash.
Si Jim Ragsdale at ang kanyang kaibigan na si Trudy ay nagkakampo sa lugar. Nakakakita sila ng maliwanag na kislap ng liwanag at nakarinig sila ng dumadagundong na tunog na dumaraan sa itaas. Pagkatapos ay may isang malaking bagay na tumama sa lupa sa malapit sa kanila. Ilang archaeologist kabilang si W. Curry Holden na nagtatrabaho malapit sa Roswell. Pumunta sila sa impact site kung saan nabangga ang bagay. Isa sa kanila ang nagtungo sa pinakamalapit na telepono para sabihin kay Sheriff George Wilcox na nakakita sila ng bumagsak na sasakyang panghimpapawid. Tumawag si Wilcox sa lokal na fire department upang alertuhan sila tungkol sa nag-crash. Ang site ay humigit kumulang 35 milya sa hilaga ng Roswell. Ang Roswell Fire Department na ineskorta ng mga miyembro ng Roswell Police Department ay tumugon. Ito ay kabilang sa mga unang sibilyan na bumisita sa impact site. Bandang alas 5:30 ng umaga, ang militar na alam ang tinatayang lokasyon ng pag-crash ng UFO ay lumipat kasama ang napiling team upang ma-recover ang craft. Ang mga sundalo ay nakakita ng mga sibilyan na nasa lugar na. Ang lugar ay ligtas at ang mga sibilyan ay pinaalis. Tanging ang mga pinakamataas na opisyal lamang ang pinapayagan makalapit sa gitna ng impact. Ang mga guwardiya ay nakaposte para magbantay. Ang site ay nilinis at sinecured sa loob ng 6 na oras. 5 alien body ang na-recover. Ang mga alien ay inilarawan sa parehong paraan tulad ng maraming saksi, mga 4 na talampakan ng taas, malalaking ulo, malalaking mata, walang tenga, walang ilong, pero may butas ng ilong at may maliliit na bibig. Mayroon silang maputlang balat noong una ay parang walang damit ang mga katawan nito, ngunit lumalabas na sila ay nakasuot ng napakasikip na suit. Ang mga katawan ay natatakpan ng tela, pagkatapos ay inilagay sa mga body bag. Sinubukan ni John McBoyle, isang reporter para sa KSWS Radio sa Roswell, na i-access ang site. Tumawag siya sa istasyon at iniulat na nakakita ng isang durog na parang disc at isang malaking presensya ng militar. Si Lydia Sleppy na mula sa parent station sa Albuquerque ay sinubukang i-broadcast ang ulat. Nakatanggap si Sleppy ng tawag mula sa FBI at inutusang huwag mag-broadcast. Si Melvin F. Brown na nakabantay sa impact site ay inutusan na huwag tumingin sa ilalim ng tarp. Ngunit sa sandaling nakatalikod ang lahat, tiningnan niya ito. Nakita niya ang mga katawan ng alien. Inilarawan niya silang maliliit na may malalaking ulo at maputlang balat. Sa kalapit na lugar, natuklasan ni Mac Brazel ang isang malaking debris field. Tumungo siya sa tahanan ng pinakamalapit niyang kapitbahay na sina Floyd at Loretta Proctor.
Ipinakita niya sa kanila ang isang maliit na piraso ng material na hindi niya masunog o maputol. Iminumungkahi ng mga proctor na ipakita ito sa sheriff. Sumang-ayon siya at nagtipon ng mga piraso ng mga wreckage at umuwi nung gabing iyon.
I remember he said something about that you could crumple it up and it would come right back out.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like at i-share para mas marami pang makaalam sa misteryong ito. At kung mahilig ka sa mga kwentong kababalaghan, conspiracy, at mga hiwagang hindi pa nalulutas, mag-subscribe na sa Pinoy Myth at i-click ang notification bell para updated ka sa ating susunod na video. May mga teorya o kwentong gusto mong talakayin natin? I-comment mo lang sa ibaba. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri at huwag matakot sa hindi pa natin nalalaman. Kita-kits sa susunod na misteryo.